Istorya Tagalog Horror Stories.
Payapa ang naging tulog ko kagabi. Hindi ko alam kung bakit pati sa paggising ko, nakangiti pa rin ako. Sobrang gaan ang pakiramdam ko ngayon. May panunuksong sinabi si Angie na ang ganda raw ng tulog ko. Wala ako sa mood na magsungit ngayon kaya lalo ko siyang nginitian habang sabay-sabay kaming kumakain. Ang lakas talaga ng impact ng boses ni Marlo sa akin. Feeling ko hanggang sa panaginip ko, talagang nadidinig ko ang boses niya at para akong hinaharana. Ibang klase na talaga ang tama ko kay Marlo. Kumakain kaming lahat sa isang mahabang lamesa. Tumingin ako kay Marlo na nasa dulo pero agad akong umiwas nang makitang nakatingin na siya sa akin. Nakakainis. Bakit ba hindi na ako naiinis sa kanya? Pero naiinis ako kasi nahuhuli niya akong tumitingin. Nababaliw na naman ako sa mga tingin ni Marlo sa akin. Matapos naming kumain ay sumama ako kay Angie para maghugas ng mga pinaggamitan namin. May mga iilang babae na kasama at andoon din si Tanya. Dalawa kaming tagabanlaw habang si Angie ang nagsasabon. Biglang nagtanong sa akin si Tanya kung kamusta na daw ba ako na pumutol sa katahimikan namin. Sinabi sa akin ni Tanya na ang ganda ko daw talaga kaya daw hindi nakakapagtaka na gusto ako ni Marlo. Dahan-dahan akong napatingin kay Tanya na nakatitig sa akin. Naiilang ako pero hindi ko na lang ipinahalata. Nahihiya naman akong sumagot kay Tanya at sinabi kong maganda rin naman siya. Totoo naman na maganda talaga si Tanya. Sa katunayan, napagselosan ko siya noon. Ibig sabihin, talagang natakot ako na baka magustuhan siya ni Marlo. Kasi naman ang bata pa niya at magkasama pa sila sa lugar na ito.
Sinabi pa sa akin ni Tanya na nag-alala daw si Marlo nung panahong may sugat ako sa leeg. Si Marlo daw mismo ang gumamot sa akin noon. Bahagya akong napatigil matapos itong madinig kay Tanya. Inalala ko yung araw na iyon. Doon ko unang nakita si Eleazar at noong natumba ako ay mayroong isang lalaking sumalo sa akin. Ang ibig sabihin ba, si Marlo iyon? Dagdag pa ni Tanya, noong araw daw na iyon ay dinala ako dito kasama ni Chan Chan at hindi niya ako binitawan ni Marlo. Ayaw niya pang umalis noon hanggat hindi daw ako nagigising pero sinabi daw ni Inang Dina sa kanya na siya na lang daw ang bahala sa akin. Nanatili pa rin akong nakatingin kay Tanya. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa akin noon, nandoon si Marlo para tulungan ako. Bakit hindi ko man lang nalaman iyon? Simula noong gabing nagtalo kami ay hindi ko na siya kinausap pa. Kung naging mahirap sa akin noon, sigurado akong naging mahirap din kay Marlo ang lahat. Matapos ang aming gawain ay nagtungo ako roon sa malawak na palayan sa labas. Doon sa may pinakita sa akin ni Eleazar noong unang araw ko rito. Umupo ako sa ilalim ng puno habang ninanamnam ko ang sariwang hangin at ang payapang paligid. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Halos mapatalon ako sa gulat matapos madinig ang boses ng isang lalaki mula sa aking likuran. Sinabi niya na naunahan ko na naman daw siya rito. Huwag ko daw siyang awayin katulad ng ginawa ko noong una kaming nagkita sa palayan. Putol nito na tila alam na ang sasabihin ko. Bahagyang napaawang ang bibig ko at nang mapagtanto ko ang sinabi niya ay agad akong natawa. Sinabi ko sa kanya na grabe naman siya sa akin. Sabay balik ko sa pag-upo. Naramdaman ko na namang tumabi siya sa akin at nagdikit ang mga braso namin. Sa sandaling ito ay muli ko na namang naramdaman ang kuryenteng ibinigay nito sa buo kong katawan at tila nabuhay muli ang puso ko. Hindi ako mapakali dahil sa katahimikan ng paligid. Natatakot akong madinig din niya ang tibok ng puso ko. Natatakot akong madinig niya hanggang ngayon siya pa rin ang nag-iisang lalaking sinisigaw nito. Pero kahit anong pigil ko, patuloy nitong pinagsisigawan ang pangalan ni Marlo.
Sinabi sa akin ni Marlo, buti naman at makakausap niya na ako. Hindi ako nakatingin sa kanya pero alam kong nakatingin siya sa akin. Sinabi niya gusto lang daw sana niyang humingi ng tawad sa nasabi niya noon sa akin. Hindi daw totoo ang lahat ng iyon. Nasabi lang daw niya iyon dahil ayaw niyang masira ang matagal ng plano na binuo nila ni Eleazar. Mahina nitong paliwanag na nanatili pa rin akong walang kibo sa mga sinasabi niya. Dagdag pa niya, simula daw noon, palagi daw niyang iniisip na sana hindi rin totoo ang mga sinasabi ko sa kanya noon. Napalunok ako ng laway matapos nitong hawakan ng kamay ko. Muli na namang nagwala ang puso ko. Muling nalito ang utak ko. Sasabihin niya sana ang pangalan ko pero bigla akong nagsalita at sinabi kong, mahal kita, Marlo. Halata sa mukha niya ang pagkagulat pero hindi kalaunan ay napalitan din ng saya. Ang mga mata nito na may kinang at ang bahagyang pamumula ng kanyang muka. Sinabi ko sa kanya, bakit hindi na siya makapagsalita? Nakangunot ang noo ko habang nagtatanong sa kanya. Sa halip na magsalita siya ay hinawakan niya ako sa magkabilang pisngi at naramdaman kong dahan-dahang nagdikit ang mga labi namin. Napapikit ako sa sarap ng pakiramdam. Ang mga huni ng ibon na tila nakikisaya sa dalawang pusong muling ipinaglapit. Ang hangin at katahimikan sa paligid na ngayon ay pinuno ng mga pusong nag-aawitan. Saglit ngunit puno ng pagmamahal ang halik na iyon. Tunay nga nakakabaliw ang unang halik. Nakakasabik at halos gusto mo nang tumigil ang pag-ikot ng mundo at pagpitik ng oras para mas lalo mong madama ng mas matagal. Masaya kaming bumalik ng magkahawak ang kamay at walang kasing tamis ang mga ngiti. Marami ang nakapansin pero wala ni isa ang nagtanong. Sa lugar na ito, sadyang malaya naming maihahayag ang tunay na isinisigaw ng aming mga puso. Sinalubong kami ni Dina at sinabi niyang, Marlo, kanina pa nag-aantay sa'yo si Elias. Namula naman ako matapos bumaba ang tingin nito sa kamay naming kanina pa magkahawak.
Humarap sa akin si Marlo at nagsalita. Sinabi ni Marlo na aalis daw muna siya at mukhang kailangan siya ng kanyang tiyo Carding. Kumunot ang noo ko sa sinabi niya. Akala ko ba si Elias ang naghahanap sa kanya? Bakit si Mang Carding ang paalam niya? Hindi naman ako bingi. Sumagot naman si Aling Dina at sinabi niyang Elias daw ang tunay na pangalan ni Mang Carding. Sinabi pa ni Marlo na hindi daw niya nasabi sa akin dahil daw ayaw daw kasi ng tiyo niya na tawagin siya sa pangalan na iyon. Papatango na lang ako matapos itong sabihin ni Marlo sa akin. Sinabi ko kay Marlo na sasama ako pero pinigilan ako nito matapos niyang bumitaw sa kamay ko. Sinabi ni Marlo na hindi raw pwede. Hindi nila daw maaaring makita na buhay ako. Mahinahong paliwanag ni Marlo, pero anong ibig niyang sabihin? Sino naman ang hindi maaaring makakita sa akin? Iyong mga tao ba na nagsunog sa bahay namin, pero sino ang mga taong tinutukoy niya? Ibig bang sabihin ay planado ang nangyari na iyon? Hindi ko na napigilan si Marlo na umalis nang hindi ako kasama. Naiwan ako na puno ng tanong ang utak. Ibig sabihin, may taong sinadya talagang gawin iyon. May taong gusto akong patayin kaya hanggang ngayon ay nagtatago pa rin kami. Patuloy na bumabagabag sa utak ko ang tanong kung sino ang may pakana ng lahat ng ito. Agad akong nagtungo sa kubo at naghanap ng pwede kong suotin para hindi ako mahalata kapag nagpunta ako ng bayan. Kumuha ako ng mga lumang damit ni Aling Dina. May belo rin siya na pwede kong ipangtakip sa mukha ko. Sigurado akong hindi na ako makikilala pa ng mga masasalubong ko. Dahil abala na ang lahat, kahit sila Chan Chan ay nakalabas ako ng walang nakakita. Hindi ko saulado ang daan. Mabuti na lang at nakita kong may mga tao na papunta rin doon. Sila ang sinundan ko pero wala pa rin sa kanila ang nakakahalata. Hapon na kaya hindi rin ganoon karami ang tao. Luma ang suot ko at may takip na belo. Weird man tignan pero mas mainam na ito kaysa naman makilala ako. Hinahanap ko kung nasaan sila Marlo at dahil hindi naman ganoon kalawak ang lugar ay agad ko silang nakita ni Mang Carding na namimili ng mga patalim. Nakatago ako sa isang bilihan ng mga damit.
Galit namang nagsalita yung babae sa akin at sinabing huwag daw ako rito at minamalas daw ang kanyang paninda. Matapos nun, itinulak niya ako. Napalingon naman ako rito. Babawi sana ako ng salita matapos hanginin ang belo na suot ko, dahilan para matanggal ito. Sumayaw-sayaw sa hangin ang mahaba kong buhok. Agad akong napalingon kila Marlo na ngayon ay gulat na gulat matapos akong makita. Hinabol ko ang belo na tinatangay ng hangin. Mabuti na lang at inapakan ito ng isang lalaki kaya nakuha ko agad ito. Tumayo ako para umalis pero napahinto ako matapos madinig ang isang pamilyar na boses. Sinabi nito na kamusta ka na, Carolina? Mabilis na nanindig ang balahibo ko sa sandaling banggitin niya ang pangalan na ito. Bumilis din ang tibok ng puso ko. Hindi ko na kailangan pang lingunin siya dahil kilalang kilala ko na siya. Sa tono ng pananalita nito, ramdam ko ang galit. Tumingin ako sa direksyon ni Marlo na ngayon ay tumatakbo na palapit sa akin. Bumagal ang paligid at para akong nabibingi. Gusto ko pang lumakad pero agad na may humila sa akin at tinakpan ng panyo ang bibig ko. Nagpumiglas pa ako pero hindi kalaunan ay nanghina na rin ako sa amoy na meron dito. Naramdaman kong hinihila ako nito at tanaw na tanaw ko ang pagtakbo ni Marlo patungo sa akin. Hindi ko na alam ang nangyayari dahil palabo na ng palabo ang paningin ko. Maya-maya ay dahan-dahan kong iminulat ang mga mata ko mula sa ingay ng dalawang taong nagtatalo ay wala na akong iba pang nadidinig. Madilim ang paligid at kakaunting sinag lamang ng ilaw mula sa labas ang nagbibigay ng liwanag. Sinubukan kong hawakan ang ulo ko dahil sa pagkahilo pero nakatali ang mga kamay ko, pati ang mga paa ko. Nangihina akong sumigaw ng tulong na umalingawngaw sa paligid. Walang laman ang kwarto kung hindi ang kama na hinihigaan ko. Bumungad sa akin ang isang babae at sinabing gising na pala ang mahal na reyna. Hindi ko man tanaw ang mukha nito ay kilala ko ang boses na iyon. Si Yuna. Marahan itong natawa matapos na madinig ang pangalang binanggit ko. Sumunod sa kanya papasok ang isang lalaki. Kahit madilim ang paligid, kilalang kilala ko kung sino siya. Papaanong silang dalawa ang may gawa nito?
Magkaibang nilalang na ang nakikita ko sa kanila. Hindi na sila ang dating Yuna at Gabi na kilala ko. Ibang-iba na sila ngayon. Ang maamo na mukha ni Yuna ay parang isang demonyo. At si Gabi naman ay puno na ng galit ang mga magaganda at malambing nitong mga mata. Tuluyan na silang nilamon ng galit. Gigil namang nagsalita si Yuna at sinabi niyang akalain daw niya ay nabuhay pa ako sa impyernong hinain niya sa akin.